Good afternoon guys! For today's video guys, tayo ay magkakabit ng hikaw. Ito, hikaw. seventy piraso itong hikaw na ito, itong uh, hooks for fishing. So kakabit natin itong uh, ano, ito. Tawag dito. Ano tawag dito siya? Basta siya na yan. Guys, ang kakabit natin dito sa hook. Tibay siya guys, matibay. Tingnan natin kung uh, solid nga ito. Paisa na tayo. So, ito pa yung lalagay natin. Saka ito yung lalagay natin. seventy seventy piraso yung lalagay natin. Ito ay fifty pieces. fifty pieces na laman ito. Kulang ito ng twenty. Ito guys, kakabit natin ito. Mano-mano lang natin kakabit. Kasi wala tayong plies. So, mano-mano lang ang kabit nito guys. Madali lang naman ikabit. Ayan. Mag-ingat lang kasi baka tayo sabitan nito. Mahirap tanggalin. Pero matibay siya. Hmm, tapos na siya. Pero ayusin ko pa ito kasi ilalak ko pa siya gamit ng plies para hindi siya matanggal. So hindi ko lang alam kung hanggang anong bigat ang kayang hulihin nito or kung kaya ba nitong thirteen kilos na isda. Pero matibay ito. Solid ito. Guys, pangalawa. Pangalawa, seventy, nakakadalawang piraso pa lang tayo guys.
Para hindi tayo magpara tatali ng nylon dito. So ito na lang yung ano natin kakabitan. Mabilis lang ito. Mag-ingat lang pagkakabit at ayan. Pag sumabit to, mahirap bunutin, may sima pa naman ito. Ayan. Ayan, tatlo. So mas maganda ito guys kung may plies tayo, mas mabilis siya. Ayan. Oh, tatlo tayo. Tatlong piraso na. Mabilis lang yung delivery nitong hooks na to. Galing ano pa to, China. So, pwede na rin. Pwede na rin magamit. Oh, okay. Mabilis lang siyang ikabit. Oh. Stop na tayo. Medyo delikado nga lang, baka sabitan tayo. May sima pa naman to. Ayan. Ayan, may sima. Nakita niyo yan. Ayan, nakita yan. Ayan, may sima. So, ingat lang. Tingnan natin kung hanggang ilang kilo kaya deliver nito. Pero wala namang ano dito. Walang, uh, wala tayong pagkakabitan dito. Libangan lang ba sa probinsya para kahit pa paano may magamit tayo. Ayan, very good. Oh, ito. Kabit, tatanggalin lang natin yung lock. Ipipress lang natin siya. Ipipress lang natin. Ipipress. Ipipress, ipipress lang natin siya ng ganyan. Konti matigas nga lang, dapat matibay yung kuko. Ayan. Ayan, pag natanggal na yung lock, susuot natin siya dito. May kuko siya ng hook niya. Suot lang natin. Ayan. Nakalagay na. And then, balik natin yung lock. Oops, yeah. Okay, ayan. Lock. Tibay na ito guys. Tibay. Kasi pag sumibad siya, hindi mapupulupot yung isda. Ikot-ikot din siya.
Okay, dalawang, apat na kalimang piraso na tayo. Hello? Okay. Apat ko na, nakalimang piraso na tayo guys. Ito ay fifty piraso lang ito. So, kailangan ko pa ng isang ganito. fifty pieces na. Hindi ko alam kung kaya yung thirteen kilos nito. Pero malamang hindi. Baka maunat ito. Depende siguro kung maagapan. So, ayan. So, ayan. Matibay siya guys. Yung mga gabraso lang na, na isda. Yung talaga hindi na kaya yan. Hindi na tayo maghangad ng malalaking isda. Gabraso lang. Okay na. Pulsuhan ng mga bata. Okay na yan. Okay. Mabilis lang ikabit guys. Okay. Kapit na tayo. Mabilis lang siyang ikabit. Okay. Yan. Kabit na. Yan. Check na guys. So, yan. Ganyan. Medyo maliit nga lang ito. Dapat uh, ang size kasi nito nabili ko ay medyo thirteen yun. thirteen yata yung size no ten. So dapat pala mga fifteen yung size niya. So okay na. Ay. Yung nakakuha na ano ko na medyo kailangan ito ng may reject na isa. May tali na. Hindi siya nag-lock. Hindi talaga. May reject na isa ang hook. Ano lang yung ilan lang yung mapakinabangan natin dyan. Oops. Medyo matalim nga lang itong hooks na to. Matalas talaga.
Kailangan, kailangan, kailangan. Pala yun. Guys, lubang, lubang, lubang. One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen, pa, tres beses na tayo na nalagyan ng ikaw. Nakalimutan ko yung pangalan. Nakalimutan ko. Kasi wala siya kasi ano. Made in China siya guys. Lures, lures. Oo, naka-trace pa lang tayo. Yan. Lagay na natin kasi para pagdating ng ano, lalagyan natin ng nylon, hindi na tayo mag-isa-isa nito. Hindi tayo mag-isa-isa nito. Susuot lang tayo ng nylon dito. Kailangan ko pong gumamit ng pliers dito para mailak ng gusto. Kasi naka ano lang siya. Ayan. Bilis lang, di ba? Mabilis lang. Ayan.
Yan guys, hanggang dito na lang yung aking vlogs for today. Thank you very much. Shout out sa lahat.